Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po ng Biyernes, mga kabrigada, August twenty-two, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Bagamat meron daw nag-aalok na muling pamunuan ang Department of Public Works and Highways o D P W H, tinanggihan ng dating kalihim ng ahensya na si Rogelio Singson ang posibilidad na bumalik sa naturang pwesto. Kasunod ito ng panawagan na magbitiw na si Secretary Manny Bonoan dahil sa issue na kinasasangkutan ng mga anomalya sa flood control project sa bansa. Para kay Singson, ang sinumang opisyal na uupo bilang kalihim ng D P W H at makahaharap sa ganitong klase ng kontrobersya ay dapat bigyan ng sapat na seguridad dahil maaaring malagay sa panganib ang kanilang buhay. Nanindigan ng dating kalihim na hinding-hindi na niya tatanggapin ang alok na bumalik sa pwesto. Lalo't prioridad niya ang seguridad ng kanyang pamilya.
Brigada Balita Nationwide.
Muli naman ho nagkaroon ng tensyon sa West Philippine Sea. Yan po'y matapos tangkain ng isang maliit na barko ng China Coast Guard na lumapit sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Agad naman po yung naharang ng dalawang rubber boats ng Armed Forces of the Philippines para hindi na ho sila makalapit pa. Kabilang po yung naturang Chinese vessel sa ilang barko na namataang umiikot-ikot sa paligid ng Ayungin Shoal. Ayon po sa A F P monitoring, mas dumarami ang barko ng China sa loob po ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Umabot nga ho sa lima ang C C G vessels, siyam na militia vessels at ilang air assets ang namataan sa paligid ng lugar. Kargado ho ng matataas na kalibre ng armas ang ilang mabilis na bangka o fast craft ng China, habang may mga C C G vessel din na nagsasagawa ng drills, kabilang na nga ho yung paggamit ng mga water cannons.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kaugnay ho niyan, mga kabrigada, muling iginait ni Senador Risa Hontiveros na dapat nang singilin ng Pilipinas ang China para ho sa pinsalang idinulot nito sa West Philippine Sea. Sa kanyang proposed Senate Resolution number eighty-five, hinikayat niya ang Malacanang na gamitin ang lahat ng legal at diplomatikong paraan para mapilit ang China na itigil ho ang mapanirang aktibidad at magbayad ng reparasyon sa pinsala sa yamang dagat po ng Pilipinas. Giit ng senadora, Aabot na sa bilyong-bilyong piso ang nawalang halaga ng marine ecosystems sa loob ng ating exclusive economic zone na anyay malaking tulong para maibalik ang mga coral reefs at iba pang natural resources. Matatandaang nitong nakaraang buwan, iniulat po ng Palawan Council for Sustainable Development na aabot na po sa eleven point one million pesos ang halaga ng coral reefs na nawasak ho sa Pag-asa Reef one matapos dumaong isang barko ng Chinese Maritime Militia sa naturang lugar.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong umano'y budol scheme sa pambansang budget. Ibinunyag ho yan ng isang kongresista. Ano ba yung budol-budol na yan, Brigada Haji Kaamiño? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isiniwalat ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio ang isang scheme kung paano umano minamanipula ng Administrasyong Marcos ang budget allocations upang payagan ang congressional insertions. Ayon kay Tinio, walang kapantay ang paglobo ng unprogrammed appropriations mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five kung saan pumalo na ito sa seven hundred thirty-one billion pesos mula sa dating one hundred hanggang two hundred billion pesos. Ipinaliwanag nito na mayroong tinatawag na bawas, dagdag, habol na isang three-step manipulation process at sa ilalim nito, binabawasan umano ang programmed funds, inililipat at ang nababakante ay pinupunan ng insertion. Ang mga inilalagay anya sa unprogrammed ay hahabulin sa pamamagitan ng excess revenues. Inihalimbawa ni Tinio ang twenty twenty-four salary increase allocation kung saan eighty-nine point nine billion pesos ang inilaan sa government employee compensation, ngunit binawasan at naging one point zero zero nine billion pesos na lang sa General Appropriations Act at forty-five billion pesos ang napunta sa unprogrammed. Dagdag pa ng kongresista, ang blanco o bakante ay tinadtad ng congressional insertions, kabilang ang flood control projects na nagkakahalaga ng fifty billion pesos. Pagtitiyak naman niya, sa twenty twenty-six budget ay hindi nila hahayaan na maulit ang umano'y budol scheme o pattern sa budget manipulation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binasag na nga ho ni N B I Director Jaime Santiago yung kanyang pananahimik hinggil sa umano'y orchestrated smear campaign laban sa kanya. Ayon po kay Santiago, matagal na raw hong alam ni Justice Secretary Boying Remulla na pawang kasinungalingan lamang ang ilang alegasyon na yan. Iginiit pa ho niya na posibleng nakarating na rin daw sa Malacanang yung mga paninirang yan at nangangamba ho siya na baka maniwala daw ho dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabila nga ho ng mga kontrobersya na yan, tiniyak ng opisyal na hindi titigil ang operasyon ng N B I at patuloy ho na ipaglalaban ng kanilang hanay ang tiwala ng taong bayan. Bago nga ho tuluyang magpaalam, hinimok pa niya yung mga empleyado na manatiling tapat sa tungkulin at isulong ho yung pagbabago sa ahensya.
Sa ngayon, nananatili pa rin ho siya sa pwesto habang hinihintay ang pinal na desisyon ng Malacanang hinggil sa kanyang pagre-resign.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong si Usec Castro, mga kabrigada, nanindigang labag sa konstitusyon ang panukalang mandatory drug testing ni Senador Padilla sa mga opisyal ng gobyerno. Brigada Maricar Sargan sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinanindigan ni Palace Press Officer Claire Castro ang nauna nitong sinabi na unconstitutional ang panukalang batas ni Senator Robinhood Padilla na magpatupad ng taunang mandatory drug test sa lahat ng halal at itinalagang opisyal ng gobyerno. Ito'y matapos siyang payuhan ni Attorney Rodolph Philip Jurado, ang Chief of Staff ni Padilla, na basahin muli ang kasong Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board na kanyang binanggit, pati na rin ang mismong Senate Bill Number one two zero zero na inihain ng senador. Giit ni Jurado, dapat ipaubaya na ni Castro sa Senado ang pagdedesisyon hinggil sa panukala bilang bahagi ng kanilang constitutional mandate. Sagot naman dito ni Castro, nasa kampo na ni Padilla kung nais nilang ituloy ang panukala. Ngunit iginiit pa rin ito na malinaw sa desisyon ng Korte Suprema na ang pinahihintulutan lamang ay random at suspicionless drug testing at hindi universal o mandatory testing. Dagdag pa niya, maaari lang isailalim sa mandatory drug test kung akusado sa krimen ng isang tao dahil kusa na nitong na-waive ang kanyang right to privacy. Nauna nang sinabi ni Castro na dapat muling pag-aralan ni Padilla ang kanyang panukala dahil baka mauwi lang daw ito sa pagsasayang ng oras at pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Dating mambabatas pumalag sa pahayag ni V P Sara hinggil sa mga nagawa nito sa DepEd. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinwestiyon ni former A C T Teachers Representative France Castro ang pahayag ni Vice President Sara Duterte tungkol sa mga nagawa nito noong siya ang Education Secretary. Sinabi kasi ng pangalawang Pangulo na nagde-deliver ng results ang Department of Education o DepEd. Ayon kay Castro, ang naging pamumuno ni Duterte ay massive corruption and mismanagement. Sa isang pahayag, hinanapan din nito si V P Sara ng mga resultang sinasabi nito, gayong ang mayroon lang daw sa pamumuno ng Vice Presidente ay kontrobersya, anomalya at lumalalang krisis sa edukasyon. Maliban dito ay binalikan din ni Castro ang investigasyon ng Kamara sa secret funds ni Duterte Ang paghiling ng kanyang opisina ng ten million pesos para lang sa publication ng children's book at ang findings ng Commission on Audit o C O A na twelve point three billion pesos na unresolved transactions ng DepEd sa ilalim ng pamumuno ni V P Sara. Sa huli, sinabi ng dating mambabatas na kung talagang may nagawa at mga resulta, patunayan ito. Ang katotohanan daw kasi, ang naiwan lang ni Duterte ay mga iskandalo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Lumabas ho sa ulat ng COMELEC na apat na senador, apat daw hong senador ang tumanggap umano ng campaign donation mula po sa mga kumpanyang may kontrata sa gobyerno. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, nakita ang naturang transaction sa mga isinubmit na S O S E ng mga kumandidato noong eleksyon. Ayan nga ho'y tinuturang daw na malinaw na paglabag sa Omnibus Election Code. Dahil ho dyan, nakatakda ng sumulat ang COMELEC sa mga kontratista para pagpaliwanagin kung sila ba mismo yung nagbigay ng donasyon o yung kanilang kumpanya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isa pang sospek sa pagnanakaw ng bag ni COMELEC Chairman, naaresto dyan sa Cavite. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hawak na ng mga otoridad ang ikalawang suspect na nagnakaw ng bag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa isang restaurant sa Pasay City noong Martes ng tanghali. Sa Bacoor, Cavite, nadakip ang kuwarenta y uno anyos na lalaking suspect Huwebes ng hapon. Unang naaresto ang isang babaeng suspect na siya leader ng grupo sa Las Piñas noong Miyerkules. Na-recover ang bag ni Chairman Garcia na naglalaman ng mga I D at cellphone pero wala na ang pera. Patuloy pa ang manhunt operation ng P N P sa iba pang kasabwat ng mga sospek. Samantala, nagsampa na kahapon ng kaso si COMELEC Chairman laban sa babaeng sospek. Ayon kay Garcia, nais niya itong maturuan ng leksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine at Australian Army, pinagpatibay pa ang interoperability sa iba't ibang pagsasanay. Diyan po yan sa Exercise Alon sa Nueva Ecija. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinagtibay pa ng tropa ng Philippine Army mula sa eighty-fourth Infantry Battalion, seventh Infantry Division at kanilang counterpart sa Australian Army ang kanilang interoperability sa ilalim ng Exercise Amphibious Landing Operations o Exercise Alon twenty twenty-five na ginaganap sa Fort Magsaysay at iba't ibang training areas sa Nueva Ecija. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala, nakatuon ang Sanay sa land warfare exercises kabilang ang combat shooting, jungle operations, live fire exercises, urban combat supported by armor, artillery and engineering units at subject matter exchange upang mapataas ang kahandaan ng dalawang panig sa iba't ibang anyo ng labanan. Kasama ng Philippine Air Force at Australia Defense Force, lalahok din ang Philippine Army sa field training exercise sa ilalim ng Northern Luzon Command. Tampok dito ang Combined Live Fire Exercise na gaganapin sa Combat Readiness Training Area sa Fort Magsaysay sa darating na August twenty-seven. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Isinusulong ni Senador Bong Go ang pagpasa ng Senate Bill Number six seven eight na layong gawing batas ang National Tertiary Games o yung taunang multi-sport collegiate tournament na magbibigay ho ng mas malawak na oportunidad sa mga kabataang atleta ng Pilipinas. Bilang chair ng Senate Committees on Sports and Youth, naniniwala hong senador na mahalaga ang panukala para ho sa paghubog ng talento ng mga estudyanteng atleta. Hindi lang ho para sa mga lokal na torneo kundi bilang paghanda na rin sa mas malaking laban sa national teams at international competitions. Sakaling maisabatas mga kabrigada, magsisilbi itong tulay sa pagitan ho ng palarong pambansa para ho sa basic education at Philippine National Games na pinakamalaking national sports competition sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Para naman sa ating health news, kabrigada, alam ho ba ninyo ha na kapag sinabing holistic wellness ay hindi lang ho ibig sabihin ay malusog na pangangatawan. Pag sinabi ho kasing holistic, eh, lahatan na po yan. Kasama ho dyan itong overall health ng isang tao. Kasama na po dyan siyempre yung physical at mental health hanggang sa kung papaano po nila hinahandle yung mga emosyon. Kaya po bilang mga magulang, lalo na po kung may anak po kayong teenagers, dapat ay nababalanse ng ating mga anak ang lahat ng aspeto na ito para po mas maging masaya sila, mas produktibo at mas matatag at mas handa sa hamon ng kanilang mga kinahaharap. Kaya't importante na alagaan po ng kabataan ang kanilang holistic wellness, hindi lang para masabing okay lang, kundi para talagang maging handa at present sa buhay. Kasabay din ho dyan yung pangangalaga sa kanilang kalusugan at pagpili ng tama at sapat na suporta para ho sa kanilang nutrisyon. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Standout E S four Multivitamin Capsule, nakargado ho yan ng vitamins and minerals at yung taurine na nakatutulong po para po sa energy and focus ng mga kabataan. Kaya naman, simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, nag-uumapaw ang tuwa ni Lola Luz Biminda Malang matapos ang formal na ma-turn over po sa kanila ang bagong tayong bahay. Diyan ho sa Purok four, Buklad, Asuncion, Davao del Norte. Kasama ho ng matibay na tahanan, binigyan din ho sila ng bagong kagamitan na malaking tulong para ho sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Taos puso ang pasasalamat niya sa Brigada News F M at sa lahat po ng tumulong para ho maisakatuparan ang pangarap po nilang bahay. Sa pamamagitan po ng Brigadahan One Tahanan, nakalikom po sila ng one hundred thousand pesos sa loob ng isang buwan para ho sa pagpapatayo ng tirahan ng kanyang apo na meron pong special condition.
Salamat ko sa brigada nagtabang sa ko. Ah. Daghang salamat.
Ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M, sa pangunguna po ng aming President C E O, Elmer V. Catulpos, ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Ka-Brigada!
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nahatid ho sa inyo ng Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.